Ngayong araw, nandito ako sa Bais City, Negros Oriental at ipapasyal ko kayo dito sa Tabo. So, yung tabo in Bisaya words o abot. So, ladlad, it means mga gulay. So, mag-display po kayo dito. Yan sa dito na spot. So, ito yung papasyalan natin kasi dito makakabili ka ng mga fresh na mga gulay, prutas at pagkain. So, natay pangutanon. Ma'am, unsa adlaw ang tabo diri, ma'am? Aw, karon Biyernes man ron. So every Friday na siya. Every Friday, bro. Tabo. Din hantod mo Domingo. Domingo ana, Biyernes, Sabado, Domingo. Ah, okay. Every Friday, Saturday and Sunday, so 3 days yung tabo dito sa Bais City, Negros Oriental. So dito nakakabili ako ng ito yung kamuting kahoy and cassava cake. Ito yung mga pagkain mo. Kinakain. Salamat sa thank you, ma'am. Thank you, bro. Sa ngayon makikita na ninyo yung mga fresh na gulay dito sa Tabo sa Bais City. Pipino ni siya. Pipino ni? Pipino nga po ano?
Vlog. Ha? Jarie World Tour. YouTube.
YouTube ay?
Oh, YouTube. Akong gi-vlog ang tabo. Yeah. Sige. Oh. Jarie World Tour. Jarie World Tour. Oh, J. Oh, then A as Apple, then R. Usara ka R. Then I, then Eagle. Jari Raja. Oh. Oh, World. W. Oh.
Dito po ito sa Bais City, Negros Oriental. Tabo every Friday, Saturday, and Sunday. Let's support and buy the organic product of our business farmers in Bais City. So ganito kaganda, ganito ka fresh yung mga prutas, gulay na maaari ninyong bilhin dito sa Tabo, sa public market sa Bais City.
Di, halo kasi ko na ako. Schedule na to ng hapon. Wa na lang na wa. Murag nakuyawan ko kay yate ka mo.